May isang pahina sa Facebook na laging bukas. Ang pangalan simple lang, JES SY MOTOLAAG. Dito nag-umpisa ang bawat adventura. Sa bawat post, sa bawat video, walang katapusan. Nag-scroll ka ba? May bago na namang update. Mula sa malayo, ang view kayang-kaya. Kinuha ang bag, sinabit ang controller. Alam na ng mga followers, ito na ang hudyat. Ang drone ay lilipad, maghahanap ng anggulo para ihatid sa inyo ang ganda ng mundo. JES SY MOTOLAAG ang bida sa inyong newsfeed. Mga matay nakatutok sa bawat aerial feed. Mula sa himpapawid, ang kwento'y inihahain. Sa isang like mo lang ako'y mapapangiti. Share mo pa para mas marami ang makita ang Pilipinas na ubod ng ganda, di ba? Comment mo lang kung saan tayo pupunta. JES SY MOTOLAAG, laging handang lumipad. Ang kamera ko lumilipad, naghahanap ng bago. Mga tanawin sa lupa, di mo maabot. Minsan dagat na asul, minsan bundok na luntian. Ang drone ko aking mata, ang liwanag ng bayan. Pinipindot ko na ang record, di na nag-aatubili. Bawat galaw, bawat kulay, perpekto sa screen. Sa Facebook wall, doon tayo nagkikita. Sa bawat video nadarama ninyo ang saya. Higit pa sa pixels, higit pa sa memory card. Ang pagbabahagi ng passion, yan ang pinakamahalaga. Kaya't patuloy lang sa pag-explore ng walang takot, dahil ang inyong suporta ang aking pangarap. JES SY MOTOLAAG ang bida sa inyong newsfeed. Mga matay nakatutok sa bawat aerial feed. Mula sa himpapawid, ang kwento'y inihahain.
Sa isang like mo lang ako'y mapapangiti. Share mo pa para mas marami ang makita ang Pilipinas na ubod ng ganda, diba? Comment mo lang kung saan tayo pupunta. Jessie Motolaag, laging handang lumipad. Hanapin mo lang Jessie Motolaag sa iyong page. Pindutin ang follow at sumama sa biyahe. Journey up, live na kita kits. Salamat sa suporta. Peace.